Network News.
Isa patay, walo sugatan matapos mabagsakan ng nabuwal na puno ng akasya sa Jolo, Sulu dahil sa malakas na pag-ulan. Report mula kay Radyoman Merasol Montesa, R M N Zamboanga.
Isang ginang ang naiulat na nasawi habang walo naman ang nasugatan matapos madaganan ng nabuwal na century-old na punong acacia sa dalawang magkahiwalay na insidente sa Barangay San Raymundo, Jolo, Sulu. Sa panayam ng R M N Zamboanga kay Al-Hakim Alpapara, pinuno ng San Raymundo Barangay Disaster Risk Reduction Management, nakaranas ng malakas na pag-ulan sa kanilang lugar na taon umano nang dumaan ang tricycle nang nabuwal ang puno at nadaganan ito, at sa kasamaang palad ay tinamaan umano sa batok at lieg ang pasaherong ginang na nasawi habang dalawa rin ang nasugatan nang nabagsakan ang mismong bahagi ng barangay hall ng San Raymundo at ang ibang nasugatan naman ay napadaan lang umano sa lugar ng pinangyarihan. Kaagad namang naitakbo sa pagamutan ang mga nasugatan at ayon kay Alpapara, nasa ligtas na umanong kalagayan. Samantalang ilang araw rin ang nakaraan may nabuwal ring malaking puno sa Barangay Martires ng nasabing munisipyo sa probinsya ng Sulu. Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak R M N.
R M N Network News.